Bukod sa pagsirit sa presyo ng bigas, kamatis at petrolyo sa bansa, tumaas na rin ngayon ang presyo ng siling labuyo sa ilang mga pamilihan. Sa ngayon kasi naglalaro ang presyo nito mula sa 500 pesos hanggang 720 pesos kada kilo. Alamin ang kabuuan ng detalye ng balita sa report ni Christy Rivera.
Bunsod ng mga pag-ulan na nararanasan nitong mga nakalipas na araw ay isa sa mga pananim ang naapektuhan ay ang siling labuyo. Kaya naman ayon sa Department of Agriculture o DA, isa ito sa mga tumaas ang presyo dahil sa kakulangan ng supply.
Ayon sa bantay presyo ng Kagawaran ng Pagsasaka, nagkakahalaga na ngayon ang siling labuyo ng 500 hanggang 720 pesos kada kilo. Ayon sa Bureau Plant Industry o BPI, mahigit 100 ektarya ng taniman ng siling labuyo ang naaapektuhan, partikular na sa Luzon. Sinabi rin ni BPI Deputy Spokesperson Henric Exconde, ang kabuang pinsala sa mga taniman ay umaabot na sa 7.8 million pesos. Habang umaasa naman ang mga mamimili na bababa ang presyo ng siling labuyo sa mga susunod na araw.
Sa kabila niyan, hindi naman tumaas ang presyo na ginagamit sa panigang na nasa 140 pesos pa din kada kilo. Para sa Eurotv News, Christy Rivera sumasaludo sa bawat Pilipino.